Happy birthday po, Sir dodoykotoTV.
Happy birthday po sa inyo, dodoykotoTV.
Happy birthday po sa inyo, Sir Dodoy.
<laughs> Thank you.
Road to 1 million kaagad ng subscriber.
Yan! <laughs> Mukhang may nakalimutan kaya.
Ala. Birthday mo ngayon eh.
<laughs> Kala ko nakalimutan mo yung birthday ko. Pero alam mo ba, dahil birthday ko ngayon, may nagregalo sa akin ng cash.
Cash? Sino yun? Saan galing yun?
<laughs> Alam mo ba yung nagregalo sa atin ng cash? Galing pa ng Batangas.
Batangas, layo naman.
<laughs> Gusto mo makita?
Sino?
<laughs> Lumingon ka sa likod.
Ayun, si Jigs pala, nagbigay.
Ayan, ayan. Kasama ko rin nga pala yung misis ko, ayan si Sarah Jane. Pero alam mo ba, dahil may nagbigay sa atin ng cash, bibili tayo ng bigas.
Ano gagawin natin?
Dahil 32 years old na ako, bibili tayo ng 32 pieces na bigas at ipamimigay natin sa mga kasalubong natin sa daan.
32 pira.
Ano? Game ka ba ron?
Game. Tara, umpisa na natin.
Okay, tara. <laughs> At para makapagbigay tayo ng 32 pirasong bigas, dumaan muna kami sa bilihan ng bigas para dito mamili ng mga ipamimigay natin sa mga tao. So dami, napupuno na po. At dahil nandito na rin tayo, ay una ko nang binigyan si Kuya na nagtatrabaho dito. So dahil guys, si Kuya po yung lagi natin kasama din dito. Kaya siya naman yung bibigyan natin din ng bigas. Gagawin ka sa pamilya mo. Thank you, thank you. Salamat. Bigyan po natin si nanay. Ayun, nagkukwentuhan po sila dun sa may gilid ng tulay. Nay, good morning po. Ako po kayong bigas po.
Parang naano ko sa Facebook.
Ay, thank you po, thank you.
<laughs>
<laughs> Salamat po, ingat po kayo ah. Tay, good morning po. Ako po si dodoykoto. Nagpapamigay po ako ng bigas po sa mga nadadaanan po namin. Dito kami ngayon sa gasolinahan guys dahil pinagamit ng CRC Mrs. Bigyan natin ng bigas yung tauhan sa gasolinahan. Kuya, tauhan ba kayo dyan, kuya?
Yes, sir.
Kaya may regalo ako sa inyo. Bigas. <laughs> The birthday ko po kasi ngayon, so umiikot po ako sa kahit saan para magpamigay po ng bigas.
Ay, happy birthday po.
So, ako nga pala si dodoykoto. Anong pangalan niyo, kuya?
Melvin po.
Melvin.
Opo.
Taga rito po kayo.
Opo.
Thank you, kuya. Salamat sa pagpapa-CR mo sa misis ko.
<laughs>
<laughs> Thank you, kuya. God bless. Thank you. So ayan, nakakailan tayo, Mami Sara?
Lima.
Ayan, nakakalima na po tayo, guys. Kailan tayo kay Jigs? <laughs> Ayan, lima na tayo. Thank you, Lord. Nakakalima na po kami. Hello, good morning. May bibigay lang ako regalo sa inyo. Kaya mo ba? Kaya mo? Ingat kayo. Isa din sa nadaanan namin si ate na taga-Kalayakan, naabutan namin naglilinis sa gilid ng kalsada. Kaya wala nang pagdadalawang isip, pinabutan na agad namin ng bigas si ate. Sorry nga pala mga kadodoy dahil voice over ako dito, hindi kasi gumana yung mic na gamit ko. Pero ganun pa man, nag-enjoy ako nung nakita kong masayang masaya si ate. Mas lalo akong naramdaman ng kagalakan sa puso ko ngayong kaarawan ko. Okay, next na tayo. Dito tayo sa barangay ng Tartaro. Isang tainis po pala. Tay! Tay! Good morning po. May bibigyan lang po ako sa inyo. Bigas po. Salamat. Salamat po. Salamat. Ako po si dodoykoto. Birthday ko po ngayon. Umiikot po ako para magpabigay po ng blessing sa mga madadaanan po namin. Good morning po. Take care po. Okay, thank you so much po. Thank you. Salamat po tayo. God bless po.
Tay, good morning po. Bibigyan ko po kayong bigas. Ingat po kayo tayo. Salamat po. Nay, may bibigyan lang po ako sa inyo. Birthday ko po ngayon. Birthday ko po ngayon. Naghahanap po kasi ako ng mabibigyan po ng DodoyKoto po. Kahit pa paano po, makabawas po sa gastusin niyo ngayong araw na to. <laughs> Salamat din po. Ingat po. Tay, good morning po. May bibigay lang po ako sa inyo. Apo, regalo ko po sa inyo. Malaking bagay po. <laughs> Good morning po. Bigyan ko lang po kayo ng regalo. Birthday ko po kasi ngayon eh, nag-iikot-ikot po ako para maghanap po ng bibigyan ng Sir Alan Serrano. Ako po si DodoyKotoTV. Maraming salamat po. Ingat po kayo sa trabaho po ninyo. God bless po sa inyo. Ha. Thank you po. Gusto niyo po bang bigas? Opo. Sir, good morning po. Abot ko lang po rin, mabilisan para hindi po matraffic. Thank you po. Thank you. Thank you po. God bless po. Kaya, good morning. Tauhan po kayo dyan. Kaya may bibigyan lang ako sa inyo, kuya. Bigyan ko lang po kayo regalo.
Dodoy Koto.
Para sa inyo po yan.
Sige po.
God bless po. Sir, good morning po. Sir, good morning. DodoyKoto po. Birthday ko po kasi ngayon, naghahanap po ako ng mabibigyan ng blessing.
Happy birthday. Thank you, ha.
Alis na po ako, sir, para hindi na kayo maabala sa trabaho niyo po.
Okay, thank you.
Dapat ko lang po yung blessing. God bless po. Ingat po kayo, ha. Ibibigay lang po ako sa inyo. Birthday ko po ngayon, ay magpapamigay po ako ng bigas sa mga nagagala po. Salamat po, ha. Ano po pangalan niyo po?
Thank you po.
Pancho. Ako po si DodoyKoto. Maraming salamat po, ha. Ingat po kayo. Tuloy na po ako, ingat po.
Ay! Maraming salamat. Happy birthday.
Eh, ba't alam mo birthday ko kuya?
Eh, sinabi ng asawa ko.
Dito kami guys bumibili ng mga fishbone, kikiam. Yan. Ah, thank you. Ay, ingat ka, ingat, ingat.
Isa din sa pinakamagandang regalo sa birthday ko, yun ay ang nakapagpasaya tayo ng mga tao. At bukod pa dito, binati ako ng mga hinahangaan ko at pinapanood sa social media.
TV.
Walang iba kundi ang Capinpin Brothers.
Ayan, happy birthday po sa inyo, DodoyKotoTV. Ayan, supportahan niyo po. God bless.
Happy birthday po, Sir DodoyKotoTV. Ingat po parate and God bless po.
Yo, happy birthday po sa inyo, Sir DodoyKotoTV. Ayan, mag-subscribe and like na rin kayo dyan. Malupit na vlog yan. Happy, happy birthday, sir.
Thank you so much.
Happy birthday, sir.
<laughs> Thank you.
Happy birthday po.
Thank you. God bless.
Road to 1 million kagad ng subscriber.
Yun! <laughs> Thank you.
Sir, thank you po.
God bless po, God bless.
Good luck, sir. Good luck.
Ingat kayo, ingat.
Thank you po.